Ah, Milo, piso, mio.
Hello! Saan ka ba?
Milo, piso.
Piso.
Piso. Tanggol, tanggol ka, tanggol.
<laughs> Tanggol!
Asan ka mo tanggol?
Saan ka ba? Sakay, sakay.
Ah.
Mario.
Asan ka mo tanggol?
Tanggol.
Milo, piso, Milo.
Piso.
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 <laughs>
Sige, salamat.
Lungkot ka ba ngayon? Bakit? Totoo hindi ba nakita mo? Ha? Ano ba?
Kasi, session mo naman kay Tanggol yan eh.
Matamlay. <laughs>
Parang
Ah, talaga ba dos twenty ba nakita mo?
dos twenty.
<laughs> Ah.
Apat na kwarenta. Isang palengke. <laughs> Ay, apat na trenta.
<laughs>
Dalawang oras pa lang yan.
Ha?
Dalawang oras pa lang.
Dalawang oras pala, six thousand.
Mm, ito, punta ako warehouse.
Lupit mo talaga. Ah.
Isang libo bigay sa akin hanggang inaon lang.
<laughs> Bangis na.
Nakapulta akong dalawang libo sa daan, tatlong libo na.
Lupit mo talaga, Milo. Ay, naglibro ng, ng ano si <laughs> Milo. Kumi, kumita na, dalawang libo. For the first time, nalibre na R C.
Buhay ba naman siya naman talamin ng
Milo, baka may laglag ka, Milo. Hoy! Milo! Nilalaglag ka ata eh.
Siyempre, pagkaliga pa kaya.
Gusto ko yung kay, gusto ko yung kay Kuya Edwin. Para yun ang mas masarap eh.
Ano ba yan?
Yung kay Kuya Edwin.
Ano ngayon, nakadikit eh.
Tupad, tupad.
Parang nilalait ako eh.
Ma Milo, Milo, makasama Milo sa kabila, Milo. Hello. Ay, makasama mo yo. Eh, sa kabila ya.
Lagyan namin tubig. Matatanggal niyo mo yan, oh! Ano?
Tupad, tupad. Yo, kadamo.
Kaya nga buhok mo. Kita buhok na makakulay oh.
Putang ina mo, may pasingay mo ako.
Oh. Oh, yeah. Milo, kape.
Kape.
Kape, Milo.
Mario, kape.
<laughs>
Yung meron doon kay Boss Mike. Putang ina mo.
Kasi Demi nag-drive.
Oh, hindi, sabi niya, sabi niya, okay. Sabi niya, <laughs> hindi, hindi, ay, hindi na ano sakit, dinala yung Demi doon, nakaganon.
Sabi na kay Devin, dalawa kay Devin.
Ayan na, hindi, hindi pa
Baka pala hinahanap, baka ano.
hindi.
Sabi ni Devin, ako na, di pa niya biyahe. Milo, kung wala pang gasolina, pumunta ako sa bayan. Pumunta akong patay. Nung nakabi two hundred, nung may two hundred na eh, uwi na ako kumain. Ay, kaya ako pumunta ako patay, ginekit.
Ay, sa kanta pa si Milo. Sa kanta si Milo, si ano na eh.
Ah.
Nakakanta-kanta pa eh.
Ah, Milo.
Ay, sa kanta pa eh, magluluto na yan, ano ba? <laughs> Naka five hundred na lang eh. Umaga oras pa lang.
Pare, basama pare, pare, basama pare. Pare, basama pare.
Pati tayo happy, happy, happy.
Sa iyong kaarawan, happy, happy, happy birthday.
Kailangan naman nakapula.
Papa, papalakpak, palakpak, palakpak.
Sa'yo ang pulutan. Happy, happy.
O sige, Milo, patuloy lang. Ako na magsasakripisyo mamaya maghatid ng anak mo ron. Hindi ako bibiyaya alas tres. O, hihintayin ko.
Oo, oh, ayan o. Ayan o, na. Sige,
O.
Hindi, mamaya na, makakain mo muna ako.
lutuin mo na, lutuin mo na. Lutuin mo na.
Lutuin mo na yung bibi doon, bibi, lutuin mo na.
Palaputin mo na yan, eh, bibi.
Kaldereta, kaldereta.
O, kung sino mauna rito, kuwari, si Kuya Ninyo, naiwan, nandiyan anak mo.
Pare, dala mo na pressure cooker.
O, i-deliver na ron.
Oo. Uh, matuloy lang, matuloy lang.
O, tuloy mamaw na yon.
Ah, ah.
O, ano? Iwanan mo na anak mo, huwag mo na sunduin, dito na lang pupunta yon.
Malapot na, bibi yun. Hindi ko alam joy mo dyan. Oo, oo. Ay,
Ah, tubig.
Nakailan tulog ka ba?
Tubig. Ano okay? Kaya nyo ano. Ininom yung napor na tubig eh.
Hindi ka natin araw na ano, tutulog ka ron. <laughs> Hindi para mauwak na.
dali, pantay report. Hindi ka mawala. Uy, Yobi. Di ba natin mo? Tingnan mo.
Ay, Jemmy, hindi deliver.
Ah. Bawal pasok sa loob.
Ay, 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 pare, alas onse pa lang, dito tayo. Yung palo ko nga eh. Pagkahatid pa lang ng estudyante, wala ng estudyante, bumabalik na rin. <laughs> Ay, yung ina.
Oh, you know.
Pagka di ba naihatid na?
Oh, pagkatid sa umaga, eh, dyan nakapila na.
Hindi na maalis yun.
Pinaalam dyan eh, susunod, matutulog na natin. Pagkata, ano. Pagkatid sa umaga, eh, pipila lang agad.
Oo.
Pila na ka tayo.
Pag alam lang naubos na ano,
Baka, baka maunahan pa ka tayo ng ano, ano iba.
yung nakaraan eh, wala, wala nang ano dito. Tambak yung ano dyan, kumuha ka, dyan, kumuha rin. Pagdating ko sa tao siya, yung koloro mo yung nagreklamo eh. <laughs> Nauna ka pa ika sa amin. Anong wala naman tricycle kanina doon. <laughs> Nagkasalubong kami pag ano, may sakay pa ako. Nauna pa raw sa kanila.
Wala, back to back siguro ito.
Nauna pa raw sa kanila. Eh, wala naman tricycle doon. Ano.
Ay, bubuga na pare, may lumalabas na.
Sumakay yung mga bata.
Ayun.
Ang mababa ang motor. Matulin din. Nakakapit akong sa dalawang ano niya, ano yan, nakatukod na yung paa ko. Eh si Matur naman, sabi niya, nalilate ako. Eh, kaya nalilate ako. Kung patakbo na daw ng bagal. Eh sa akin baka ko. Yan ang hinanap ko, ano, takbo. Gagawin ko ng one fifty yung bayad ko sa'yo. Yung pala yung pagbaba. Dumukot ng pera. O tama na anay po, isang dakot na barya. <laughs>
Oh, naisakay ko rin eh.
Oh, isang,
Nahatid ko rin eh.
Ayan,
Puro barya.
isang plastic na barya, oh.
binibidyoan ka na naman, oh.
Puro barya.
Isang plastic na barya binigay sa akin, oh.
Binibidyoan ka na naman.
Yung pala eh, bayad daw yung sa, sa, ano, sa stand dito, yellow. Piso, limang piso. Yung pala eh, binilang ko.
Ayos na ako dyan.
Yan ang pera mano ko siya. Paano naman makwento ko?
Si Budok pala kumikita na na sa ano no.
Kay Totoy talaga, kay Totoy matulog.
Ah. Si Budok ano kumikita na.
Tupad, tupad.
Tupad daw, tupad, tupad.
Natupad na pangarap.
Oh, yeah. Yan!
Tupad, tupad. Po, nakakompine po. Nakakompine po ang motor ni Arnel.
Emergency. Asa emergency?
Buti po dito si Doc Enzo.
Doc Enzo.
<laughs> Kasalukuyan po nakakompine.
Ang ayaw marumihan. Vulcanizing na ayaw marumihan.
Doc Enzo.
Ang vulcanizing na ayaw marumihan. <laughs>
<laughs> Kailangan linisin mo na ang motor.
Kailangan walang, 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 walang tulo-tulo.
<laughs>
Pag may tulo, walang, walang tagpi. Kaya mga guys, magpatagpi na kayo rito. Pag kayo naplatan, dito lang. Ah,
Doc Enzo.
Santa Peregrina, Overcoat. Hanapin nyo lang si Doc Enzo ng taga Balatong Bay.
Doc Enzo. <laughs>
Wala na, luto na ito babayaran yun. Baka magkakataon. Yan, naka-video na naman si Edwin. Papakita pala kay Arnel yan eh, na marami tayo rito.
Milo, nasa ka Milo? Wala-wala rin eh.
Po namin ng tiles, tatlong tricycle. Mangayaw kayo.
Ay, eh, pare.
<laughs>
Yun lang na pare.
Buljak.
Ako lang ha. Okay na. Okay. Let's go, baby. Balik na po tayo, ma'am.
Uh, okay, okay. two hundred bucks, two hundred bucks.
Let's go, baby.
<laughs> Pitik, pitik. Teleport ka muna. Swing! <laughs> Yan, nabiyahe po ng S M Baliwag, si Arnel, Arnel Pineda. S M Baliwag. Milo, Milo, Milo every day, Milo every day.
Wachale. Dami su, dami sugat. Oh, dami su.
Ayan, wala, patag na patag. Oh. Parang ano.
Sana.
Tayo, tayo ka lang kaya.
And one, two, three.
Matalino, nagugutom ka ba?
Oo.
Punta tayo sa McDo.
Okay.
At tara.
Okay.
One, two, three. Yuko. Go. Sa paligid. Uh, ayun. Nakasama natin ang veteran.
Wow.